Hello po guys. Ah, dito po tayo ngayon sa ano, sa loob ng kwarto, nakahiga. Um, sama kasi ng pakiramdam ko. Sama ng pakiramdam ko, parang ano. So, duty tayo mamayang gabi. Ah, sana gabayan tayo ni Lord. Ah, walang ilayo tayo sa kapahamakan. Ah, lalong-lalo na hindi lang sa akin, sa, sa tayong lahat or sa mga pamilya natin, sa pamilya ko. Then, kahit tagal na akong na, hindi nakasimba, pero hindi, hindi ako nakakalimot doon sa itaas kay Lord. So, sa lahat po ng ano, ah, sa Y T ko rin, sa mga tumulong sa akin, lahat ng tumulong sa akin, salamat sa inyong lahat. Ah, at naging monetize na yung channel ko. Alam nyo na yon kung sino kayo. Ah, maraming maraming salamat sa inyo. Unang-una po, yung, yung tumulong sa akin, sila ni Ma'am R P D, si Tenji, si Salia Negra Vlog, si ano, ah, Aisa Suazo, dami pa, si Idol Golden, Amazing, dami, dami nila. Salamat at salamat sa inyong lahat. Ah, kay Salia Negra Vlog, salamat din. Pagpalain nawa kayo ng Panginoon at sama-sama tayong lahat na aangat. Kahit minsan na lang po ako sa Y T. Salamat. Bye-bye and thank you.
Yeah.